Good morning, mga ka-aksyon Radio Patrollers. Sa isa ka duog diri sa C1 Road, C1 Road, tapos mapaliko ka diri bala sa pakadto sa may Oton. Makita naton ang bag-o nga dalan nga ini. Pag didto ka na sa punta-punta, diretso na sa banwa sang Oton pawala. Pero ini ang entrance siya sa C1 Road, C1 Road ka, tapos liko ka di, kung halin ka sa may Mandurriao, liko ka pawala. So makita naton ang isa ka auto di daw wala pa ni mabalita. O, gab-i na ni guro natabo. Okay, auto nga hindi na makita ang logo sa nga auto. Makita niyo naman ang plate number. Okay, oh. Dali lang. Ano nga klase brand eh? Dali lang kita. Kay libuton naton, libuton ta. <clears throat> Okay, gray. Kag nakaabri pa ang iya nga bintana sa right side. Meaning, tungod siguro sa kadulom sang area, ang tamburong gali diri, oh, nga nakabutang, naigo ya gid, naigo ya ang tamburong. Okay, kung sa likod nga view, pero kay sa alagyan nga ni may isa na di ka tamburong. So, against the light. Amo nang area, amo na siya ang palikuan di. Nga supposed to be tani ang alagyan ni diretso. Galing kay ang tag-iya sang lupa wala magsugot. So makita naton gin-arado ya ang isa ka tamburong, wasak gid. Wasak gid ang isa ka tamburong. Kag Vios. Vios isa nga letter E. Ano naman na automatic siguro ni. So amo ni siya, may kurbada. Kay sa akon pagkabalo ang ining area, diretso tani ni, nagkurbada gani ni kay wala nagsugot ang tag-iya. Mga ka-action patroller. So amo ni siya, no, ang kadelikado nga area. Labi na gid kung hindi mo makita ang dalan nga nagakurbada. So amo ni siya, amo ni ang sitwasyon, no. Kurbada siya. Kurbada nga area. Okay, hanggang sa next episodes, mga ka-action Radio Patrollers. Ini ang inyo Radyo Iloilo o Action Radyo Iloilo Patrollers, Rodolfo de la Paz Jr., Kantar Media Survey number 1 sa Iloilo. Action Radyo!